Hello guys, to today's video. Bukas ang birthday ni Kuya. Dapat pumunta kayo na gabi kasi gabi mag-start dito yung ano, di ba yung gabi dito mag-start ang mga birthday, birthday, ganyan. Ay, may pa yarn. Ay, at nandito kami sa kwarto ni Tita. At di na ako mag-uwi kasi nandito na ako sa kwarto. Di na ako manguha-manguha. Sama ko na kayo. At ito guys, kasi linggo yung birthday ni Kuya. Yes, yarn. Ay, pa yarn pa yan eh. At nandito kami sa, ano, kwarto ni tita ko. Kasi napunta dito sa Kalamansi kasi doon siya nakatira sa, ano, Jensen? Eh? Jensen? Jensen? Tapos, nagdala siya dito kasi makakain siya ng lechon. Pabit yung, di ba yung lechon?
<laughs> Ikwento mo talaga, nakakain ako ng lechon kaya ako nagpunta.
Talagang makakain na talaga si Tita lechon. At may filter naman tayo kante. Oh. Ay, papakpak ka pa dyan eh. Pak. Oh. Ay ba? Kasi si Tita gusto niya kumain ng lechon, te. Pwede ka sa lechon, te? Ah, pwede siya sa lechon. Ang bawal sa kanya, ano yung bawal sa'yo?
Lechon din.
Yung pwede sa'yo? Ano yung bawal sa'yo?
Marami.
Ay, marami yung bawal kay tita ko, kay tita ko. Oy, oy, oy. Bukas na ang birthday ni kuya ko kasi linggo yung birthday niya. Tapos, absent akong bukas sa school kasi alam mo naman, maligo kami ng dagat. Anong inggit ko dyan? Maligo kami ng dagat bukas. Ay, sunod bukas. Ah! Inggit kayo na! Ne, birthday ni kuya kasi. Inggit, inggit, inggit. Eh de, ano, nagnunood si tita ng, ano yung mo, Facebook? Facebook si tita. At inggit kayo sunod bukas kasi maligo kami ng dagat. Bukas naman ako, sunod bukas naman ako makaligo ng dagat! Uy. At bukas sa absent muna ako sa school. Ay, school pa yun? Wait lang. Wait, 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 wait lang.